Muling naglabas ng pahayag si Zaldy Co.
Lalabas ang katotohanan.
Mas matindi, mas diretsahan at mas delikado.
Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang one hundred billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Marty Sy at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ng aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Alam ko po, nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa.
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay lalabas ko po together with this video. After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of twenty twenty-five, nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang S O P na bigayan. Ang sinagot sa akin ay twenty-five percent. Ang ibig sabihin nito, twenty-five percent ng one hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. In total, twenty-five billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya, imbestigahan niya ang fraternity brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni B B M nung SONA, let's do it right. Mahiya naman kayo. Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang one hundred billion insertion ni Presidente po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon. Ako ay naniniwala dahil sa kanila lalabas ang katotohanan.
Sa mga pasabog ni Zaldy Co, hindi lamang ito simpleng iskandalo, ito na ang pinakamalaking political expose ng taon. Sino dapat ang managot at ano ang dapat gawin ng bawat Pilipino? Ano sa tingin niyo? Ako si Mocha Uson, ang boses ng ordinaryong Pilipino.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.